Ang mabuhay ng mayroong hindi nawawalang sakit sa balakang ay pinapahirapan ka sa mental at pisikal na aspeto. Ang sakit na maaaring kumalat sa ibabang bahagi ng likod, puwet at mga binti ay naapektuhan din ng iyong pag-ehersisyo, ang iyong trabaho, at maging ang iyong abilidad na gawin ang iyong mga aktibidad araw-araw tulad ng pag-akyat panaog sa hagdan at pagsakay at paglabas sa kotse. Huwag kang mag-alala dahil narito na ang ilan sa mga pangunahing sanhi ng masakit na balakang at mga paraan na maaari mong gawin upang ibsan ito. Simulan na natin! Hip labral tear. Ito ay isang punit sa ring of cartilage na tinatawag na labrum na pumapaikot sa socket ng iyong hip joint. Ang mga atleta at ang mga nagsasagawa ng paulit-ulit na twisting movements ay nasa mas mataas na risk ng pagkakaroon ng labral tear. Tendinitis. Ang tendons ay ang makakapal na bands of tissue na ikinakabit ang mga buto sa muscles. Ang tendinitis ay ang inflamasyon o iritasyon ng tendons. Ito ay tipikal na dulot ng paulit-ulit na stress dahil sa overuse. Arthritis. Ang osteoarthritis ay isa sa mga pinakakaraniwang pinagmumulan ng pananakit ng balakang, partikular na sa mga matatanda. Ang arthritis ay maaaring mauwi sa pamamaga ng hip joint at pagkadurog ng cartilage na nagsisilbing unan ng iyong balakang. Bukod sa kirot, ang arthritis ay kayang bawasan ang iyong range of motions at magdudulot sa iyong balakang ng paninigas. Muscle or tendon strain. Ang paulit-ulit na mga aktibidad ay maaaring magbigay ng strain sa iyong muscles, tendons at ligaments na sumusuporta sa iyong balakang. Ang overuse o masyadong paggamit nito ay maaaring magdulot ng kirot at pamamaga at pigilan ang iyong balakang sa pagiging maayos.
Bursitis. Ang bursae ay mga espasyo na may liquid na makikita sa pagitan ng mga buto, muscles at tendon tissues. Ang mga ito ay tumutulong sa pagbawas sa friction na nangyayari kapag ang mga tissue na ito ay nagkikiskisan. Kapag ang bursae ay namaga, maaari itong magdulot ng kirot. Ang pamamaga ng bursae ay kadalasang nagresulta mula sa mga paulit-ulit na aktibidad na masyadong gumagamit ng balakang. Hip fractures. Habang ang isang tao ay tumatanda, ang kanyang mga buto ay nagiging mahina at marupok. Ang mga taong may mahinang mga buto ay nasa mas mataas na risk ng pagkapilay ng balakang kapag sila ay nadulas. Home remedies. Get some rest. Maaaring hindi na dapat sabihin pa, ngunit maraming pasyente na ang nangangailangan pa rin paalalahanan na magpahinga. Ang masakit na balakang ay isang seryosong sintomas na maaaring i-manage ng mas madali kapag hindi mo patuloy na pinapalala ang injury. Ang pagpapahinga ay hindi nangangahulugan na dapat mong itigil lahat ng aktibidad mo at humiga na lamang sa kama. Ngunit dapat mong limitahan ang anumang aktibidad na nangangailangan sa paggalaw ng injured na balakang na siyang pipigil dito sa paggaling. Halimbawa, ang ehersisyo na ginagamit ang balakang tulad ng pagtakbo ay dapat iwasan. Siguraduhin din na igalaw mo pa rin paminsan-minsan ang iyong balakang upang hindi ito manigas o mamaga dahil sa kawalan ng aktibidad. Exercise. Mahalaga na magkaroon ng regular na exercise routine para sa napakaraming rason, at ang pagpapahupa sa masakit na balakang ay isa na rito. Kung ikaw ay sa kasalukuyang may masakit na balakang, ang ehersisyo ay maaaring makatulong upang palakasin ang iyong muscles at dagdagan ng iyong range of motion. Hinahayaan kang iwasan ang injury. Kung mayroon ka ng masakit na balakang, dapat mong ikonsidera ang pagmamodify sa iyong ehersisyo sa mga aktibidad na mayroong mas kaunting stress na ibinibigay sa iyong mga kasukasuan. Kasama na rito ang paglalakad-lakad sa patag na daan o treadmill at pagsagawa ng yoga na hindi ino-overextend ang balakang. Ang isa pang mahusay na paraan upang mag-ehersisyo ay ang maglakad o magsagawa ng aerobic exercises sa mababaw na tubig.
Apply ice. Karamihan sa mga doktor ay nirerekomenda ang isang ice pack sa isang injured na balakang na may fifteen minutes na pagitan sa buong araw. Ang yelo ay kayang bawasan ang pamamaga at pahinain ang nerve endings, kaya nababawasan na rin ang kirot. Kung wala kang ice pack, maaari kang gumamit ng isang malamig na bagay na may parehong epekto. Maraming pasyente ang gumagamit ng mga pinalamig na gulay. Ang yelo ay dapat idikit sa balat kapag binalot mo na ito ng isang tela o tuwalya upang iwasan ang frostbite at iba pang iritasyon ng balat. Use compression. Ang compression ay isa sa mga pinakaimportanteng hakbang sa karamihan sa overuse injuries. Matapos lagyan ng yelo ang injury, balutan ang iyong balakang at pelvic area ng isang compression bandage. Maaari ka rin gumamit ng isang ace bandage o anumang sports wrap. Ang compression ay tumutulong sa mga nasirang muscles na gumaling ng mas mabilis sa pamamagitan ng pagpapaigting sa sirkulasyon ng dugo. Sa maraming kaso, ang makita at maramdaman ng bandage ay nagpapaalala sa iyo ng tungkol sa injury na siyang pumipilit sa iyo na alalahanin ang pagpapahinga at ang pag-aalaga sa iyong balakang. Ang compression ay tipikal na ginagamit para sa acute pain na dulot ng injury. Lose weight. Isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ng masakit na balakang ay ang pagiging overweight. Kung ang iyong masakit na balakang ay sanhi ng isang injury o iba pang issues, maaaring makatulong ang pagbabawas ng timbang. Ang isang diet at exercise plan ay maaari kang tulungan sa lunas na ito. Kumain ng mga pagkain na masustansya tulad ng mga gulay at lean meat at iwasan ang processed sugars at carbohydrates. Maging hindi ka man makapag-workout dahil sa kirot, dapat gumawa ka pa rin ng light aerobic activities, water exercises o maglakad-lakad ng maraming beses sa isang linggo. Ang pag-inom din ng mas maraming tubig at ang pagbabawas sa pag-inom ng matamis na inumin ay maaari ka ring tulungan sa pagbabawas ng timbang at pagbawas sa pain levels. Do stretches.
Mayroong napakaraming stretches o paraan ng pag-inat ang maaaring gawin upang gamutin ang masakit na balakang. Ang isang physical therapist ay maaari kang tulungan na alamin kung anong stretches ang pinakamakakabuti para sa iyong partikular na klase ng sakit. Ang pinakakaraniwang stretches ay gumagamit ng gentle motions upang unatin ang iyong muscles sa balakang nang hindi pinapalala ang sakit. Kung hindi mo kayang sumali sa stretches na ito dahil sa iba pang health issues, ang iyong doktor ay maaaring magrekomenda ng isang bagay na mas madali para sa iyong mga tuhod at binti. Ang stretches ay pinakamainam para sa mga masakit na balakang na dulot ng bursitis o para sa mga nag-recover mula sa isang injury. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!